Ang pagreretiro ay hindi nangangahulugang tatapusin mo na rin ang iyong mga laban sa buhay. Sa halip, dito pa lang magsisimula ang tunay na pakikipagsapalaran. Inaakala mo bang makakalaya ka na sa pag-uusig ng kahapon kung hihinto ka na kinabukasan? Dahil isang araw, ang lahat ay magwawakas at aanihin natin ang bawat bunga ng ating mga ginagawa. Sabi nga nila, kung saan ka nabuhay ay doon ka na rin mamamatay. Pero paano nga ba natin mahihiwalay ang mabuti sa masamang binhi? Magkaparehong kapalaran na lang ba talaga ang dapat tinataglay nila, gayong kapwa naman sila nabuhay? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging kontrobersyal dahil sa paraan ng pagpapatupad niya ng batas at paglilinis sa kanyang nasasakupan. Kinilala at kinatakutan, anupat nakuha niya ang respeto ng mga taong nagtitiwala sa kanya ng lubos. Ngunit nananatiling kakambal pa rin ang bawat pagkilos ang kabilang bahagi ng mundo. Dahil kada may babagsak na salot, mabubuwag ng mga sindikato o mapapaslang ng mga kriminal, meron at meron kang makakabangga na naghihintay lang ng pagkakataon para mabawian ka. Ang kwento ni SPO1 Adonis Dumpit o yung tinaguriang SHARPSHOOTER HUNTER Team Vigilante. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Adonis Dumpit ay isinilang noong 13 ng Mayo taong 1963 sa Davao City. Ngunit ang kanilang angkan ay tubong La Union sa Hilagang Luzon talaga. Ito ay sa kadahilanang ang kanyang lolo ay naging bahagi ng Constabulary Class of 1918 o ito yung katumbas ng Philippine Military Academy ngayon. Sa Davao siya napadestino ng mahabang panahon at dito na rin nakilala ang kanyang naging lola at nagpasyang sa Davao na lang sila manirahan. Si Dumpit ay nagmula sa malaking pamilya. Siya ay pangwalo sa 10 magkakapatid na parehong 5 babae at lalaki. Sa kanilang probinsya sa La Union pa rin siya nagsimulang mag-aral. Sa Baong Elementary School siya simula grade 1 hanggang grade 4. At nang magdeklara ng martial law noong taong 1972, bumalik na sila sa Davao at doon ay pinagpatuloy ng batang si Adonis ang pag-aaral. Sa Salambahon Elementary School naman siya nag-graduate ng elementary bago nagpatuloy sa Maryknoll High School hanggang 4th year. At sa Baganga Provincial High School naman siya nagtapos ng high school.